Ang kasanayan sa paggamit ng silid-aklatan ay ang ating unang nagiging paraan o hakbang para sa pangangalap ng datos, kung saan sa pamamagitan ng pagsungguni sa iba't ibang aklat na maaari nating matagpuan sa silid-aklatan ay nakakapangalap tayo ng iba't ibang datos at ito ay nagiging konkretong impormasyon sa ating sulatin o pananaliksik. Kaya't napakahalaga na tayo ay may kasanayan sa paggamit ng ating silid-aklatan.
Ang unang kasanayan natin sa paggamit ng silid-aklatan ay ang pagbabasa ng card catalog. Sa card catalog, matatagpuan natin ang lahat ng mga tala ng sanggunian na matatagpuan natin sa isang silid-aklatan. Ito ay nakapangkat-pangkat o nakahanay-hanay batay sa bawat kategorya. Napakahalaga ng card catalog sapagkat ito ang makatutulong sa atin para mas maging madali ang ating paghahanap ng ating impormasyon na kakailanganin. Ngunit dapat ay matiyak natin ano ang ating kakailanganing impormasyon nang sa gayon ay matukoy din natin alin sa tatlong uri ng card catalog ang makatutulong sa ating paghahanap ng impormasyon. Ang unang uri ng card catalog ay ang card ng autor. Card ito na ang unang entry o unang nakasulat sa card ay ang pangalan ng manunulat ng aklat o teksto. Ito ang ating pinupuntahan o hinahanapan ng impormasyon ukol sa ating aklat na hinahanap kung hindi pa natin tukoy kung ano ang pamagat ng kanyang sinulat na aklat o hindi natin alam kung ano ang mga paksa ng kanyang sinulat. Pero tukoy natin na siya ay kilalang autor at nangangailangan tayo ng mga impormasyon ukol sa manunulat na ito. Kaya't ang pupuntahan natin ay card autor kung ang mayroon tayo ay ang paghahanap ng pangalan ng manunulat para sa mga detalye ukol sa kanya. Ang ikalawang uri ng card catalog naman ay ang card ng paksa. Card ito na ang unang entry o ang unang nakasulat sa card ay ang paksa ng aklat o ng teksto. Ito ay naglalahad ng iba't ibang paksa kung saan nakahanay ang sulatin o nilalaman ng isang teksto. Sa pamamagitan nito ay mas madali tayong makahanap ng aklat o ng mga teksto ukol sa paksang partikular na ating hinahanapan ng impormasyon. Ito ang ating pinupuntahan na uri ng card catalog o ang card ng paksa kung ang mayroon lamang tayong ideya sa ating hinahanap na impormasyon ay ang paksa. Wala tayong tukoy na tao o manunulat na sumulat ukol sa paksang ito o wala tayong tukoy na pamagat ng aklat para sa paksang ito. Muli, ang hahanapin natin ay card ng paksa kung ang meron lamang tayo ay paksa ukol sa kinakailangan nating mga impormasyon. Ang ikatlong uri ng card catalog ay ang card ng pamagat. Card ito na ang unang entry o ang unang nakasulat sa card ay ang pamagat ng aklat o ng teksto.
Sa uri ng ganitong card catalog, ang tanging tukoy naman natin ay ang pamagat ng aklat bilang partikular na hinahanap natin para sa ating pangangalap ng datos. Maaring hindi naman natin alam ang pangalan ng autor o ang paksa, kaya naman pamagat ang ating gagamitin bilang batayan sa pangangalap ng datos. Kaya't ang pupuntahan ay ang card ng pamagat. Ang isa pang kasanayan sa pangangalap ng datos ay ang kasanayan sa pakikipanayam. Sa pamamagitan ng pakikipanayam ay mas mabilis tayong nakakakuha ng mga impormasyong ating kakailanganin. Ano-ano nga ba ang iba't ibang uri ng pakikipanayam na maaaring gamitin sa pangangalap ng datos? At ano-ano ba ang uri ng katanungan na maaaring gamitin para sa isang pakikipanayam? Ano ba ang pakikipanayam? Pag sinabi nating pakikipanayam, maaaring ito ay tuwiran o di tuwiran na pagkuha ng impormasyon mula sa isip ng isang taong ating kinakapanayam. Sa pamamagitan ng pakikipanayam ay direkta tayong nakakakuha ng impormasyon, pagpapaliwanag o pagtalakay ng isang tao na may malawak na kaalaman, karanasan ukol sa isang tiyak na paksa o larangan. Sa pamamagitan ng pakikipanayam, tayo ay nakakukuha ng impormasyon mula sa isang tao na may kredibilidad o kahusayan sa isang larangan. Sa pagsasagawa ng isang pakikipanayam, maaaring isaalang-alang ang mga sumusunod. Una, tiyakin ang paksa. Bago pa maganap ang araw ng pakikipanayam, dapat ay malinaw na sa iyo bilang tagapanayam kung ano ang paksa na iikutan ng iyong mga katanungan. Ano ang paksa na tatalakayin ninyo sa inyong magiging pag-uusap. Ikalawa ay maghanda ng mga katanungan. Bago pa dumating ang araw ng pakikipanayam, dapat ay may mga nakatala ka ng katanungan nang sa gayon ay hindi maging padampot-dampot ang iyong mga pagtatanong. Gayon din ay maisasaalang-alang ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga tanong para sa paksang iyong kukunan ng impormasyon. Ikatlo, ang taong pipiliin na kakapanayamin ay tiyakin na may malawak na kaalaman ukol sa paksa. Maaaring siya ay kabilang sa tiyak na larangan kung saan din nabibilang ang paksang ito. Gayon din, sa pagpili ng taong kakapanayamin, dapat ay magtalaga o magtakda tayo ng panahon na kung kailan siya maaaring makapanayam, araw, petsa at lugar. At sa mismong araw ng pakikipanayam, dumating ka ng mas maaga kaysa sa tinakdang oras. Gayon na din ay maging handa ka para sa iyong mga pakikipanayam tulad ng iyong kagamitan at mga katanungan.
Bilang paghahanda para sa ating pakikipanayam, tayo ay nagtatala ng mga katanungan. At ang mga katanungan na ito ay maaaring maiuri sa mga sumusunod. Una ay ang binalangkas na tanong. Ito ay ang paghahanay ng mga katanungan na may tiyak na pagkakasunod-sunod o may pagkakaugnayan sa bawat isa, kaya't mahalagang maisaalang-alang ang pagkakasunod-sunod ng pagkakabalangkas ng mga katanungan. Ang ikalawa naman ay di binalangkas. Ito ay pagtatala lamang ng mga katanungan at maaaring walang pangangailangang tiyak ng pagkakasunod-sunod ng katanungan. Ang follow-up ng mga tanong naman ay ang pagkaragdagang katanungan na mayroong pagsubaybay sa naunang katanungan bilang karagdagan at pagpapalawak ng talakayan. At ang huling katanungan naman ang open-ended. Ito ay ang malaya na uri ng pagtatanong na maaaring mag-iwan din ng malayang paraan ng pagsagot sa taong kinakapanayam. Ang unang uri ng pakikipanayam ay ang tinatawag nating formal interview. Ano ba ang formal interview? Pag sinabi nating formal interview, ito ay mga itinakdang pakikipanayam. Ito ay formal dahil sa ito ay nagkaroon ng liham bilang imbitasyon at pagpapaalam sa taong kakapanayamin kung siya ay maaaring makapanayam sa partikular na paksa. Paghingi ng araw, oras at lugar kung saan maaaring makapanayam ang isang tiyak na tao. Gayun din, ito ay isang harapan na formal na pag-uusap sa pagitan ng taong kakapanayamin at kumakapanayam. Ang ikalawang uri naman ng pakikipanayam ay tinatawag na informal interview. Ano naman ito? Pag sinabi nating informal interview, ito yung panayam na walang schedule. Hindi itinakda ang araw, ang oras o ang lugar ng pagtitipan o ng araw ng pakikipanayam. Ito ay maaaring panayam sa mga taong kagagaling lang sa isang pangyayari o sa isang kaganapan na nangangailangan na ng agarang kabatiran ukol sa naganap sa pinanggalingan nilang pangyayari. Ang ikatlong uri ng pakikipanayam ay ang structured interview.
Ano naman ang structured interview? Ang structured interview ay ang pakikipanayam na kung saan ay mayroong talaan ng mga katanungan. Dito itinatala na ang mga tanong bago pa ang araw ng pakikipanayam. Dito nagkakaroon ng tiyak na pagkakasunod-sunod ng talaan at ito ay sinusunod sa mismong panahon ng pakikipanayam. Hindi maaaring bawasan ang katanungan, dagdagan o palitan. Kaya't kung ano ang nakatala, ito ang ginagamit talaga at sinusunod ang pagkakasunod-sunod ng pagkakatala ng mga katanungan. Ang isa pang uri ng pakikipanayam ay ang tinatawag nating feature interview. Ano naman ang uring ito ng pakikipanayam? Dito, sa panayam na ito ay mayroon tayong kakapanayaming isang tao na hindi basta-basta. Itong taong kakapanayamin natin ay sikat, bantog o popular. Siya ang ating kakapanayamin ukol sa isang tiyak na paksa sapagkat siya ay may malaking kaalaman, kabatiran, o karanasan ukol sa paksa ng pag-uusapan. Ang unang uri ng datos na maaari nating pagkunan ay ang panayam. Sa panayam, maaari itong tuwiran o di tuwirang pagkuha ng impormasyon mula sa taong ating kakapanayamin. Ang isa pang uri ng pagkuha ng datos o uri ng datos na maaari nating makuha ay maibibilang sa e-trail. Ano ba ang e-trail? Ang e-trail ay mga datos na maaari nating makuha mula sa mga digital storage, mga media at mga mobile platforms. Uri din ng datos o uri na mapagkukunan ng datos ang pagsasurvey. Ito ay pinakamadaling paraan ng pagkuha ng datos sa pamamagitan ng pagpapasagot ng talatanungan o checklist. Sa pamamagitan ng pagsasurvey ay mas madali tayong makakapangalap ng datos sapagkat ito ay maaaring magsabay-sabay ng pagpapasagot sa maraming tao o maraming tagatugon na ating target na sasagot ng ating talatanungan. Ang isa pang uri ng datos o mapagkukunan ng datos ay ang tinatawag na paper trail. Pag sinabi nating paper trail, ito ay ang mga opisyal na dokumento. Ito yung mga nakalimbag na papeles na maaaring pribado o pampubliko at magiging sanggunian o mapaghahanguan natin ng mga impormasyon o datos.
Mula sa tinalakay nating pangangalap ng datos, tandaan, tiyakin na mapananaligan ang pinagmulan o pinaghanguan ng impormasyon na ating gagamitin sa ating pananaliksik o pagsulat. Ang tiyak na pagbanggit ng sanggunian ang makapagpapatibay na ang isang impormasyon ay konkreto. Tulad ng panayam o pagsasarvey, tayo ay nagtitiyak ng taong ating kakapanayamin o ng ating mga taong pasasagutin para sa ating survey. Ang mga datos na to ay magiging konkreto at magiging tiyak na batayan para sa ating pagsulat. At dito natatapos ang ating talakayan. Nawa kayo ay may natutunan. At kung mangyaring kayo ay may paglilinaw, maaari kayong mag-iwan ng katanungan sa comment box o magpadala ng mensahe sa aking Facebook page na Teacher Janet CA. Hanggang sa muli, maraming salamat at magkita-kita tayo sa susunod na lecture.